Magandang araw mga kabopols. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit napakadaming langis sa gitnang silangang rehiyon tulad ng Saudi, Abu Dhabi, Qatar, Kuwait at iba pa? Tara makinig ka at bawasan natin ang kabopolan mo. Una sa lahat, ipapaliwanag ko muna kung paano nabubuo ang langis at madidismaya kayo sa sasabihin ko. Kasi karamihan sa langis na nakukuha natin ay hindi galing sa mga namatay na dinosaur sa ibabaw ng lupa, hindi katulad ng inaakala natin nung bata pa tayo. Ang langis ay nabubuo sa ilalim ng mga istriktong kondisyon. Una, ang pangunahing pinanggagalingan ng langis ay mula sa mga organismong tinatawag na plankton. Ang plankton ay iba't ibang uri ng microscopic organism na naninirahan sa mga mabababaw na parte ng dagat o karagatan. Isa sa mga halimbawa ng plankton ay ang krill. Ito yung mga napakaliliit na mga hayop na malahipo ng itsura. Pangalawa, kapag namatay ang mga nasabing plankton dahil sa kakulangan sa oxygen, sa halip na mabulok, lumulubog sila sa ilalim ng dagat na tinatawag ding seabed or seafloor at natatabunan ng mga buhangin at putik. At sa loob ng mahabang-mahabang panahon, na humigit kumulang dalawang daang milyong taon, paulit-ulit na nangyayari ang proseso na ito at ang pressure at init ang nagiging sanhi ng pagkabuo ng langis. Noong mga panahon na rin na yon, ang gitnang silangan o Middle East ay hindi pa disyerto. Bagkus isa siyang bahagi ng isang napakalawak na karagatan na tinatawag na Tethys Ocean. Ang karagatang ito ay may tamang kondisyon para sa pagkabuo ng langis. Bukod pa diyan, ayon na rin sa mga geologist, ito din ang paliwanag kung bakit napakadaming langis sa ibang bahagi ng mundo, katulad ng Venezuela, Kanlurang Afrika at Timog Silangang Asya. Sa kaso naman ng mga dinosaur, madalas kapag namatay ang karamihan sa mga ito, ang mga bangkay nila ay na-e-expose sa oxygen at nagiging sanhi ng pagkabulok, hindi katulad sa kaso ng mga plankton. So ayan, sa susunod na may magtanong sa inyo kung saan galing ang langis, hindi na kayo parang bopols na magmamarunong at sasabihin sa dinosaur galing ang mga langis. Hanggang sa muli mga kabopols.